Good morning, guys. Grabing labahan ko, dami. Diyos mio Marimar. Di pa nag umpisa, pagod na. Grabe oh. Isang taon nang hindi nalabhan. Dami. Di unti-untiin ko lang to. Baka makuba ako nito pag nilabhan lahat. Wala pang washing. Mano-mano lang. Ay, Diyos mio. Tambak labahin ko. Mga tuwalya, dami. Pag maraming gamit, maraming labahan. Ay. Ito lang unahin mo. Ay, Diyos ko, be. Unti-untiin ko lang muna yun. Iwan ko muna yung mga malalaki. Ito lang muna labahan ko. Ay, dami. Di pa ako nakaumpisa, guys. Pagod na ako. Diba? Tapos ang hanger kulang pa. Ay, nagpapastilan Ginoo. Ay, maglalaba na ako. Babush! Anong oras na naman ako matapos nito mga hapon? Sakit na naman sa likod. Ganon talaga. Na, bye-bye na.